Hello guys, magluluto tayo ng gulay ngayon. Gisang gulay na may iba't ibang sahog. So, unang sahog ay maliit na mga talong. Talong-talong. Hatiin lang natin to. Baon bukas sa school for lunch. <clears throat> Kailangan natin maggulay para humaba ang buhay. Ganito lang yung mga purple talong nila kalaki dito. Hindi talaga sa inyong malaki-malaki. Pero yung pinakamalaki nila green ang kulay. Green na talong. Pero mas medyo maano yun eh. Mas matigas. So, oh my gosh. Mayroong nakatira sa loob. May naninirahan. Huwag na natin isama. So, ang next natin gagayatin is okra. Gayatin natin ang okra. Mas masarap gayatin yung mga maliliit na okra kaysa malalaki kasi medyo matigas na. Pag mga ganito na kalalaki, malapit na siya matigas. Tapos mayroon din tayong sigarilyas. Para healthy. Favorite ko rin po sigarilyas. Tiin lang natin sa dalawa. <clears throat> Hindi natin kailangan damihan. Gawa na, mayroon pa akong ibang isasahog. Kaya konti lang. Tsaka konti lang din kami magsasalo-salo sa work. Tatlo lang. Para sa ibang araw na lang yung ibang natitirang gulay. So next natin ay kalabasa. Hmm. As you can see guys, ganito kalaki, tag twenty-five dito. Di ba twenty-five baht lang siya. Ganito na kalaki na kalabasa. Medyo madami-dami na rin. Iba ang itsura ng kalabasa nito dito, pero ang tamis ng kalabasa nila pag naluto at saka mabilis lang siyang maluto. Ganito yung itsura ng kalabasa nila, oh. Para siyang may ano, kulubot-kulubot. Pero matamis ang kalabasa at maano siya malambot. Mabilis lang siya maluto. Kalabasa dito sa Thailand. So hindi rin natin ubusin to. Gawa na marami. Kunti lang. Pagdating natin ng kutsilyo.
So, yan. Ganito lang ako guys magbalat. Hindi na kailangan isa-isahin pa. Yan, tapos na. Satiin natin uli. And then, hiwain natin. Mga hindi naman ganun kalaki. Dapat kaliit. Tama lang. <clears throat> Yan. Tapos magluluto din ako ng pritong isda. Pares din. Ito yung pares ng gulay. Ang init sa kusina guys. Yan na. Kalabasa natin. Then, pahaluan natin siya ng dahon ng dahon ng kalabasa yata to. Dahon ng kalabasa guys. Yan. So, ganito lang yan. Hindi ko alam kung tama yung gagawin ko. Pero binabalatan ko to eh. Yung ano niya. Para hindi masyadong matigas. Binabalatan ko to guys. Yan. Pati yung dito niya. Para hindi siya matigas kainin. Yan. Side natin to. Hindi ko sinasama yung stalk niya. Yung ano lang. Ito lang na dahon. Ng dahon lang. Yan. Ganyan ko lang siya binabalatan. Hindi naman kailangan lahat balatan. Kasi manipis pa naman. Mga ano pa naman siya. Malambot. Ayun. So, update ko kayo ulit mamaya. Hello guys, meron pa ako isa dito ilalagay. Ito ay malunggay. Nabili ko ng five baht sa palengke. Pero, ito yung typical na, dito sa Thailand kasi, naniniwala sila na ang dahon hindi dapat kainin. Kasi may rason sila kung bakit hindi daw pwede. Kasi nasabi lang din sa akin ng amo namin sa school kung ano rason na yun. Pero, ayoko na lang i-specify dito sa vlog. So, ihalo ko din to guys para alam na, healthy. Tingnan mo naman, ang pinaka mga ano pa, baby pa talaga. So, no choice tayo dahil wala naman akong tanim na malunggay. Kundi, gamitin na lang natin, di ba? Mahalaga, may maisahog tayo. Parang last style lang. Ito. Ilang piraso lang din ang five baht. Masarap sana guys kung mayroon din dito talbos ng kamote. May kamote sila, pero guys, hindi rin kinakain ang talbos. I don't know what is the reason behind. Tingnan mo naman sila kung manguha ng talbos ng, o ano, ng dahon ng malunggay. Pinuputol. Yung pinakatangkay na maliliit, mga ang bagong tangkay pa. Mga bata pang tangkay. Diba? Halos wala kang makuha nito eh. Kasi ang liit pa guys. Pero okay na yan, pagtiyagaan lang natin. Kasi traditionally, bunga lang yung kinakain ng mga katutubo dito, yung mga Thai. Bunga ng kamalunggay. Yun ang kinakain nila. Pero yung dahon, no. Pero since siguro may nabili ng mga Pilipino ng dahon, kaya may nagtitinda kasi alam nila may nabili. Kasi Pilipino lang naman mahilig kumain ito eh. Yung dahon.
So yun guys. Balikan ko ulit kayo mamaya. So ngayon, ito yung sasahog ko sa aking gulay. Unang-una dala ko to sa Pilipinas. Nung nagbakasyon ako, pagbalik ko dito, dala ko ng magic sarap, kamatis, bawang, at sibuyas. May kalahati pa kasi ako natira. So yun. Anuhin na natin, gayatin na natin. Para lutuin na natin. Tapos magpiprito pa ako ng isda. Hindi ko na tinatanggal yung ano. Yung, yan. Tapos, ito, okay lang natin. Diba? Tanggalin na natin agad siya sa tapos, sibuyas. Gayatin na natin ang kunting sibuyas. Para mas maganda. Okay, tara magluto na tayo. So yun guys, mag-gisa na tayo. Hintay lang natin mag-init yung kawali. Ayan guys, sinahog ko ng dahon. Sunod naman ang malunggay.
Sorry guys, di ko na nakunan yung last part ng aking pagluluto. So ito na lang picture. Thank you!